<laughs> Master Pogi is back again! <laughs> Nagbalik nga ako, mga idol, dahil nakabili ko ng bangos dito. Ay, este bituka pala ito ng bangos. <laughs> Madalang ko kasing makita ito sa talipapa, mga idol, itong bituka ng bangos na ito. Kaya nga nung nakita ko nakatumpok ay binili ko kaagad. Baka maunahan pa ng iba. <laughs> At para makasigurado, naglagay ako ng asin at suka rito, mga idol, at lalamasin ko lang siya ng ganito. At syempre, babanlawan ko itong paulit-ulit, mga idol, hanggang siya'y pumuti ng ganito. At dahil ipapaksiw ko nga itong, mga idol, naghiwa na ako ng sibuyas, luya, at saka bawang dyan, mga idol. At pagkatapos na, mga idol, ihahanda na natin itong kawali ko at lalagay ko na itong luya at isusunod ko na itong mga bituka. <laughs> Isasama ko na rin dyan yung mga hiniwa kong pampalasa dyan, mga idol. Gaya ng sibuyas, bawang, luya dyan, lalagay pa ako ng sili at saka paminta. At lalagay ko ng maasim na maasim na sukang Paombong at lalagay kong asin at saka lalagyan kong seasoning. At kailangan umiikot ang takip nyo, ha. <laughs> Isang pandaraya na naman. <laughs> At nang kumukulo na nga, mga idol, tinanggal ko na yung takip at hinalo-halo ko lang konti at papatuyuin lang natin ito at lalagay ko na itong siling green. At ayan na nga, mga idol, pwede pwede na to. Kakain na tayo. Ay, ako lang pala. <laughs> At ayan na nga si Master Pogi, kumakain na. <laughs> Tingnan mo itsura, puyat na puyat. <laughs> Kain na po kayo. Wow, wow, wow!